Matapos maghain ng formal na reklamo si Sandro Muhlach sa pamunuan ng G M A Network laban sa mga independent contractors na di umano'y umabuso sa kanya, ay dininig ang kanyang reklamo sa Senado at pinaglalaban ito ng kanyang amang si Niño Muhlach. Ating kamustahin ang kalagayan ngayon ni Sandro. The Philippines Showbiz List presents Kalagayan ngayon ni Sandro Muhlach matapos magreklamo versus Jojo Nones and Richard Cruz. Sandro's Dark Journey. Kasama ang kanyang ama, ang dating child wonder na si Niño Muhlach, nagtungo si Sandro sa tanggapan ng National Bureau of Investigation. Kasunod nito sa nilabas na official statement ng G M A noong August one, sinabi nila na natanggap na nila ang reklamo ni Sandro laban sa dalawang independent contractors na pinangalanan nilang sina Jojo Nones at Richard Dode Cruz. Sa pahayag, sinabi na agad nagsimula ng investigasyon ang G M A Network dahil sa kabigatan ng insidente, kahit bago pa nila matanggap ang formal na reklamo mula kay Sandro. Idinagdag pa ng G M A bilang respeto sa hiling ni Sandro na confidentiality, hindi raw muna maglalabas ang network ng anumang detalye hanggat hindi pa natatapos ang investigasyon sa insidente. Kalakip nito ang pangako ng G M A Network sa publiko at stakeholders na magiging patas ang gagawin nilang investigasyon. Sa text message na ipinadala ni Sandro sa G M A Integrated News, sinabi nito na, "Hindi po ako okay pero kakayanin ko po." Samantala, naglabas ng pahayag ang legal counsel na Jojo at Richard na si Attorney Maggie Abraham Garduque hinggil sa mga serious allegations na ibinabato laban sa kanyang mga kliyente. Ayon sa isang ulat sa Chika Minute ng twenty-four Oras noong August one, sinabi ni Attorney Garduque na ang dalawang G M A independent contractors ay deeply saddened by the serious allegations hurled against them circulating on social media. Dagdag pa niya, "And though these allegations do not mirror the true accounts of the event, we would like to reserve the right to respond in a proper forum when we receive a copy of the formal complaint." Pinayuhan din ng abogado ang publiko na igalang ang proseso ng investigasyon at hinikayat ang lahat na umiwas sa pag-post ng mga walang basihang akusasyon. Niño confirmed Sandro's struggle with depression following alleged abuse. Sa ambush interview at the Senate hearing noong August seven, malungkot na inilarawan ni Niño ang sitwasyon na dinaranas ng kanyang anak na nagbigay daan sa mas malalim na pagtalakay sa usaping mental health at ang papel ng mga media at mga institusyon sa pangangalaga nito.
Sa isang video na inilabas ng A B S C B N News, makikita ang emosyonal na pagsasalita ni Niño hinggil sa kalagayan ni Sandro. Ayon kay Niño, nagkaroon ng psychological test assessment para kay Sandro at lumabas na siya ay nakakaranas ng depresyon. Ang traumatic na karanasan ay nagdulot ng malaking pagbabago sa kanyang mga gawi sa pagtulog at pagkain na siyempre ay nag-aalala sa kanyang pamilya. Sa kanyang pahayag, nagbigay ng optimistikong pananaw si Niño na sana sa mga darating na araw ay malampasan ni Sandro ang kanyang malalim na pinagdadaanan dahil sa malagim na insidente. Makikita sa kanyang pagsasalita ang pag-asa na sa kabila ng hirap na dinaranas, may pag-asa pa rin na makakabawi si Sandro sa kanyang kalagayan. Sa parehong araw, lumahok si Niño sa Senate hearing na tinalakay ang mga pulisiya ng mga television networks at artist management agencies hinggil sa mga reklamo ng pang-aabuso at harassment. Dito nagbigay siya ng emosyonal na pahayag ukol sa karanasan ni Sandro kung saan siya ay dumaan sa isang emosyonal na pagsubok at nag-breakdown habang ikinikwento ang trauma ng kanyang anak. Ang pag-iyak ni Niño ay nagdulot ng pagtaas ng kanyang blood pressure na naging indikasyon ng malalim na epekto ng insidente sa kanya bilang magulang. Pagkatapos ng Senate hearing, sa isang ambush interview, binahagi ni Niño na kanyang nakaharap ang dalawang independent contractors ng G M A na umano'y nang-abuso kay Sandro. Ayon sa kanya, humingi ng tawad ang mga ito sa kanya. Bagamat binigyan niya ng pagkakataon ang mga alleged abusers na humingi ng tawad, malinaw na binigyang diin ni Niño na kailangan nilang managot para sa kanilang ginawa. Habang ang mga usapin hinggil sa pang-aabuso ay patuloy na isinasa publiko, si Niño ay naglaan ng oras upang magbigay pugay sa yumaong si Mother Lily Monteverde sa kanyang burol. Sa kabila ng personal na pagsubok, pinili ni Niño na magbigay ng respeto sa isang mahalagang tao sa industriya. Ang pagkakataong ito ay nagbigay daan sa media na makipag-usap sa kanya hinggil sa kalagayan ngayon ni Sandro, kung saan isiniwalat niya ang malalim na pagkakalungkot ng kanyang anak na kasalukuyang dumadanas ng trauma. Habang ang kalagayan ni Sandro ay patuloy na nagiging sentro ng atensyon, hindi nawawala ang suporta ng mga netizens sa kanya. Sa kanyang post sa Instagram noong July twenty twenty-two, kung saan nag-upload siya ng mga larawan mula sa G M A Gala twenty twenty-four, makikita ang mga positibong komento mula sa kanyang mga taga-suporta na nagbibigay lakas at pag-asa. Ang mga komentong ito ay nagpapatunay sa malalim na pagmamahal at suporta ng publiko para kay Sandro sa kanyang pinagdaraanan. G M A Independent Contractors countered Sandro's legal claims in dismissal attempt. Sa pahayag ng legal na tagapayo nina Jojo at Richard, sinabi nilang natanggap na nila ang formal na reklamo at binibigyan sila ng limang araw upang tumugon. Hindi nag-atubiling maghain ng kanilang tugon ang kampo nina Jojo at Richard, kung saan ipinanukala nila ang pagpapadismiss ng reklamo. Ayon sa kanilang abogado, si Attorney Garduque, ang mga ebidensyang isinumite mismo ni Sandro ay salungat sa kanyang mga paratang.
Isa sa mga matibay na depensa ng kampo nina Jojo at Richard ay ang mga text messages na isinumite ni Sandro bilang ebidensya. Sa reklamo, sinabi ni Sandro na siya'y inakit ng mga independent contractors upang pumunta sa hotel room. Ngunit sa pagsusuri ng mga mensahe, lumilitaw na si Sandro mismo ang nagpadala ng mensahe sa isa sa mga contractors na magkita sila. Ang kontradiksyon na ito ay naging malaking bahagi ng argumento nina Jojo at Richard para sa pagpapadismiss ng reklamo. Noong August seven, ang mga independent contractors ng G M A na sina Jojo at Richard ay pinadalhan ng subpoena ng isang Senate panel na pinamumunuan ni Senator Robin Padilla. Si Senator Padilla ang nanguna sa pagdinig ng Committee on Public Information and Mass Media. Layunin ng pagdinig na talakayin ang mga patakaran ng mga network ng telebisyon at mga ahensya ng pamamahala ng mga artista hinggil sa mga reklamo ng pang-aabuso at harassment. Sa kanyang pambungad na pahayag, binanggit ni Senator Ramon Revilla na siya'y personal na nilapitan ng kapwa-aktor na si Niño. Ayon kay Senator Revilla, ikinuwento ni Niño ang nangyari sa kanyang anak na si Sandro na naging dahilan upang maging masigasig ang mga senador sa pag-imbestiga sa insidente. Kasama rin sa pagdinig ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na nakitaan ng pagkadismaya sa hindi pagdalo nina Jojo at Richard sa hearing. Ayon sa kanila, hindi sila makakadalo dahil sila ay mga respondents sa kasong kriminal na isinampa ni Sandro laban sa kanila. Gayunpaman, hindi naging katanggap-tanggap kay Senator Estrada ang kanilang dahilan, kaya't ipinakita niyang galit siya sa pamamagitan ng pagpunit ng mga liham ng mga respondent sa gitna ng pagdinig. Hindi rin nakadalo si Sandro sa nasabing pagdinig na ang dahilan ay ang kanyang mental at emosyonal na estado. Ayon sa kanyang ama na si Niño, dumaranas sa matinding trauma at depresyon si Sandro dulot ng umano'y pang-aabuso. Sinikap ni Senate President Estrada na ipatawag si Sandro sa pamamagitan ng subpoena, ngunit ayon sa N B I, kailangang limitahan ni Sandro ang kanyang paglabas sa publiko dahil maaari itong makaapekto sa kanyang mga pahayag. Noong Biyernes, August nine, itinakda ng National Bureau of Investigation ang isang pagdinig para sa kasong kriminal na isinampa ni Sandro laban sa mga independent contractors. Hindi dumalo sina Jojo at Richard sa nasabing pagdinig, ngunit sila'y kinatawan ng kanilang abogado na si Attorney Garduque. Isinumite ni Attorney Garduque ang joint counter affidavit nina Jojo at Richard na mariing pinabubulaanan ang mga aligasyon laban sa kanila. Ayon kay Attorney Garduque, labis na naapektuhan ang mental at pisikal na kalusugan nina Jojo at Richard dahil sa mga paghatol na natatanggap nila sa social media. Dagdag pa rito, binigyang diin ng abogado na mga paratang ay lubos na nakakasira sa reputasyon nina Jojo at Richard na higit tatlong dekada nang nasa industriya. Sa darating na Lunes, nakatakdang isagawa ang ikalawang pagdinig ng Senado kaugnay ng kasong kriminal na isinampa ni Sandro. Hindi pa malinaw kung dadalo sina Jojo at Richard, ngunit inaasahan ng marami na ang pagdinig na ito ay magbibigay linaw sa mga isyong bumabalot sa kaso.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!